Magandang hapon sa inyong lahat, guys. Pasukin natin tong Sakwatamau Trail. Dito pa rin sa loob ng Whitecourt, Alberta. Ito yung labas nyo, highway. Highway siya, papunta siya ng itong highway na to, kung pupunta ka ng IGA, 7-Eleven, Dollarama. Yan, ito, yun, yung lugar na yun, oh. Papunta yun ng IGA, kung makikita nyo may IGA doon. Grocery yun. Gusto mo mag-grocery, yan. Punta ka doon, grocery ka na, papunta ka ng IGA, Dollarama, 7-Eleven, tsaka Rexall. So ito naman, pasukin natin loob ng Sakwatamau Trail. Matagal ko na itong gustong puntahan eh. Kaya lang eh, may tinatamad ako eh. So ngayon, lakas loob tayo, punta tayo ngayon. Pasukin natin to. Nakabike ako kanina eh. Ngayon, pasukin natin, nakabike lang, naglalakad lang, lakad lang tayo, lakad. Para mas ma-enjoy natin yung loob. Gubat na naman siya. Oh, yan, ang lawak oh, tingnan nyo. Oh, di ba? Gubat na naman yung loob. Ayun, yun, nagtataasan ng mga puno sa loob. Okay. Tara. Let's go! Go, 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 go! Lakad tayo, lakad, lakad. Sakwatamau Trail. Dito na kami sa loob. Rough road nga lang siya. Rough road. Gasgas yung sapatos ko ah. Okay lang yan. Minsan lang naman tayo makapasok dito eh.
Oh, summer, mainit. Mainit na rito tapos naka-jacket pa ako. Naka-jacket ako kasi mainit, masunog yung balat ko eh. Eh, yung mga Canadian, okay lang sila naka sando, naka t-shirt. Sila kasi kahit ibilad mo ng matagal sa araw, walang mangyayari, walang bad result. Eh tayo, mga Pinoy, eh ibilad mo ng matagal sa araw, sunog. Mangingitim tayo. Eh Pinoy eh. Whew, ang lawak. Okay, go, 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 go. Tuloy lang, tuloy, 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 tuloy lang. Malapit na tayo sa finish line. Konti na lang. Konting-konti na lang. Oh, pinapawisan na yung likod ko ah. Grabe, bangin oh. Oh, pag nahulog ka dyan, ewan ko sa'yo. Todas ka. Konti na lang, mararating na natin ang finish line. Mabilis lang naman eh. Ayan na oh, konting-konti na lang oh.
Ah, grabe, pawis na yung likod ko. Mainit, sobrang init. Galing kasi ako ng CIBC. In-update ko yung cellphone number ko. Kasi yung ginagamit kong cellphone number dun sa CIBC, yun pa yung number namin sa Fido. Nung nandun pa kami sa Toronto. North York, Toronto, Ontario. Eh ngayon, nandito na kami sa Whitecourt, Alberta. So pinapalitan ko na. Kasi ngayon, ang ginagamit namin ngayon na number ay Telus. So kailangan na namin i-update mula sa bagong number ng Telus. Ito na tayo. Whew, mainit. Ha. Doon tayo galing, oh. Ha. Ito yung may uwak. Yun, may uwak, lumilipad. Ito na yung finish line niya. Pero highway pa rin yung gilid, eh, no? Init, mainit. Ah, parada muna tayo, parada. Whew. So ito yung labas niya. Oh, ang dulo niya pala ay Memorial Point. Dito sa loob ng Whitecourt, Alberta, ito yung pinasok natin yung Sakwatamau Trail. Ang dulo niya is yung Memorial Point. Okay. Okay guys, maraming salamat sa pagsama sa akin. God bless. Thank you. Bye.